Itong pusa ko, nagsugat siya noong April 14, 2024 this year. So, nakita ko yung sugat niya ito sa bandang leeg. Maliit pa yan, napakaliit niya. So, kaya hindi ko pinansin. So, mga April 16, napansin ko na lang siya na parang lumalaki tapos umabot na nga siya sa bandang tenga yung sugat. So, doon na ako nag-alala. Tapos, nag-search ako kung anong pwede kong igamot. So, yung mga nasi-search ko is napakamahal naman ng mga gamot. Kaya, nag-isip ako na pwede kong yung dito sa bahay na hindi ko na kailangan bumili. Kaya nakita ko yung Betadine, sabi ko sa sarili ko, kung yung Betadine nakakagaling sa mga sugat para sa mga tao, what if sa mga hayop? Kaya nagtry ako. So mga April 16, nilagyan ko agad-agad siya ng Betadine. So ginawa ko is nililinis ko muna siya ng alcohol bago ko siya lagyan ng Betadine. So pagdating ng April 17, so napansin ko natuyo-tuyo na siya ng konti kasi talaga nagtutubig yan guys nung una. So hayan, awa naman ng Diyos, continuous lang yung aking paglalagay hanggang itong video na to, April 18 na. Ayan, kasi sa sobrang busy hindi ko na videohan lahat. So sana'y nakatulong itong video na to para sa inyong mga pusa na nagsusugat.